Mga stuffed toy. Magkano? one hundred. Ano to dito? Mga ipit. Ang mga laruan din. Ah, nasa laruan tayo ng mga section. Wala, ano yan? <laughs> Parang bago itong mga ganito na style. Ay. Pang ano din ba to? Mooncake Festival? Ang cute naman ito. Christmas na ba? Merry Christmas. Okay. Mga laruan, bi, oh. Pag mga laruan ba makakita ka, maalala mo yung anak mo? Yung fish. Mid-Autumn Festival.
Lalabas tayo sa ano, sa gabi.
Wow.
Yan, cute ng
Alang din. Ang taba.
Ganyan yung alaga ng ano, ng pinaparteman ko, pero grabe ang buhok, mabalbon.
Uy, ang taba mo. Yung iba yung ano.
Tara na.
Ano ba to? Tara na. O, tara na.